Guys, ito yung tanim namin ngayon. Ayan, tanim ni Daddy Lo. Mga bagong tanim, kamoting kahoy ito. Ayan, kamoting kahoy yan. Mga bagong tanim. Ayan. Ayan, bagong linis lang tapos tinaniman niya ng kamoting kahoy. Ayan. Mainit na kasi ngayon. Ayan. Dami ng tanim. Ayan. Tanim ano, gabi tanim namin. Ayan. Ayan. Ito naman papaya yan. Ah, malunggay. Ayan ang ano, ah, sayote. Pinapagapang namin sa puno ng guyabano, sayote. Ito yung mga kamoting kahoy. Ayan, kamoting kahoy yan. Ayan ang talbos ng uh, kamoting baging naman ito. Ayan. Ah, ito. Puro gabi. Gabi naman ito ngayon dito. Ayan si Daddy Lo nag, ano, nagtatanim. Ayan. Tapos mga ano naman, um, ayan. Ayan pa yung ibang tanim. Ayan. Mga bagong tanim yung iba. Ayan. Ito, puno ng puno ng kasoy ito, mga idol. Puno ng kasoy. Nag, ano siya, natumba siya dahil no sa bagyo. Pero hindi naman, hindi naman siya namatay. Ayan, maganda pa naman. Uh, bumagsak lang. Ito naman puno ng saging, nagkatumba ng bagyo. Um, ayan. Ayan yung hindi lang natumba yung kasoy, malaking puno. Ayan. Um, meron din kaming patani na ano, na tanim. Uh, sari-sari. Uh, hinahawanan pa namin yung iba dito kasi ano, ma malawak pa itong paggagardinan. Uh, ayan, mga ano, ito, ito naman San, uh, San Fernando ito. Ayan, San Fernando. Madami. Puro San Fernando. Malalaki na siya. Ayan. Hanggang dito kamuting kahoy namin. Ayan. Harvest ko lang ng ng Bunga ng sili, siling labuyo. Madaming bunga ng sili ng labuyo. Kaka-harvest ko lang kahapon. Pero ito, mayroon na naman siyang, mayroon na naman siyang, ah, nag, ah, ano na naman yung bunga niya. Ayan. Mayroon na naman pula. Ayan. Ito naman. Ayan. Madaming bunga pero berde pa. Ayan. Hanggang dito na lang ako guys, mga idol. Oh. Bye muna.